Hello, what's up guys? Welcome back to my channel. Pero syempre kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag niyong kalilimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa iba pang tip at update natin dito sa M U Dragon Adventure. So let's go. So pag-usapan ngayon natin guys kung ano nga ba talaga yung magandang stats option na ilalagay natin sa mga gear natin, no? Especially yung mga percentage o level based gear, yung mga ganong klase guys. So dito guys sa umpisa, pag bago ka pa lang syempre malilito ka, no? Katulad natin nalilito tayo. So syempre yung bago pa lang tayo, no? Akala natin guys, eto merong meron ako dito ng ano guys eh, naka-equip dito na ano, na attack, yung attack slash, eh, level slash four, no, attack. Akala natin guys yung level, yung level na ibig sabihin yung level ng attack natin. So ayun yung pagkakaintindi ko nung una guys eh, pero ibang mali pala yun guys, no. Ito palang level guys, base ito sa level ng character natin guys. Yan, yan may mga level na ano nakalagay base, base sa level ng character natin. So ayan guys, no? Dito attack rate plus level slash five. So ano nga ba ibig sabihin ng slash five, no? Ibig sabihin pala nito guys, divided by two five or divided by two two. Dito sa attack guys, i-divide niya base sa level natin. O, halimbawa ito guys, oh, yung attack plus level divided to four, no? So for example guys, yung level ng character natin is four hundred guys. Kukuha siya ng attack doon sa level natin, ihatiin niya pa sa apat, no? So kumbaga, ang mabibigay lang ng attack nito guys is ano, is one hundred lang, no? Di katulad sa attack level divided to two, ang mabibigay nun, hatiin niya lang yung level natin, level four hundred, hatiin niya sa dalawa, ang mabibigay nun is two hundred. So kung mas mataas yung level mo dito guys, mas mataas talaga yung bigay nito guys, no? Kung talagang ano, kung level two lang. Ito dito may inikip ako dito guys. Ayan. Ito. Attack slash two, no? Divided to two yung attack niya. So meron, meron, meron naman guys sa mga base gear naman na ano na, yung asterisk yung nakalagay. Dito meron yun dito. Ayan, dito meron ako. Ayan, H P plus level asterisk eight. So ibig sabihin guys, pag asterisk guys, di ba napalitan na siya, hindi na siya slash, asterisk na siya. Ibig sabihin times eight yan guys. So, halimbawa yung level natin four hundred guys, ita times niya yun sa eight. Yung four hundred ita times niya pa sa eight, ayun yung madadagdag sa H P natin guys. So ayan, meron namang, may dalawang klase na ito, H P asterisk one eh. So ayun, times one lang yung mabibigay, no? So mas maganda talaga pag ano, mas mataas, eight, para mas eight times siya pa sa eight yung level natin para madagdag sa H P natin. Para hindi tayo malito guys, no. Siyempre titignan natin guys, may mga percentage tayo na ano, na stat na. Ayun yung priority natin. Una, hindi natin pinapansin to eh. Siyempre mga is, is, meron namang stat saka attack speed, no. Attack speed na seven. So pag percentage yung nakalagay guys, kukuha siya ng stats guys dito siyempre. Sa mga dito sa stats natin na percentage, dito, dito siya kukuha guys. Yan, para mas maintindihan natin pag percentage dito siya kukuha dito sa ano natin, dito sa stats natin sa gilid. Ngayon pag is, is, sta naman na plus twenty, ibig sabihin nun stats na stamina, sta stamina yun guys, magpa-plus siya na twenty dito, dito siya madadagdag guys. Meron naman attack speed plus seven, di ba? Yung common na. Siyempre alam natin dito siya madadagdag sa attack speed natin. So yun. <clears throat> So yun lang guys, tandaan natin guys. So mali pala guys, no, na kung an nasa base sa level kung ano yung mas mataas na numero pag slash yung nakalagay, ayun yung pinipili lagi natin. Kasi ako yun yung inaano ko, akala ko mas maganda yun, no. Pero dito pala kung attack, attack divided to two lang nilagay ko dito, no, mas mataas pa sana yung attack na maibibigay niya itong weapon na to ng stats, no. Kaya katulad yan, attack. Kasi yung attack rate dapat ano lang, divided to two lang, ito divided to five, no. <clears throat> Pero syempre bala ko dito guys, papalitan ko to ng attack divided to two. O, pag nag sa guild boss nabibili naman yung ano, yung pangtanggal ng stats syempre. Yan. Syempre maghahanap tayo ng weapon na may attack, no, na divided to two. Tapos ilalagay natin, tatanggalin lang natin to. Syempre para makuha natin yung stats na yon guys, kailangan yung weapon na hanapin natin meron na tayo dito. Meron na tayong stats para yun na lang yung makukuha natin, yun na ibibigay niya na stats, no, yung attack. So yun yung, yun yung balak kong gawin para babaguhin ko to. O, katulad yan dito guys. Ito dito, yung fixed damage up. Yan, plus level divided to two. So yan, no, meron tayo nito fixed. Bali yung ano natin, fixed damage up natin na ano, na stats guys. Madadagdagan siya. Madadagdagan siya base sa level natin, no. Tapos ito naman. So, tapos ito naman guys, hahatiin niya sa lima, no. Pero ito tatanggalin natin, napalitan na lang natin to ng attack. Attack divided to two, no. So yun lang guys, para hindi tayo malito. Pag slash ang nakalagay guys, do sa stats, tapos mas mababa. Pero pag slash, i-divide niya guys. Pero pag asterisk guys, ita times niya. Yun, mas, mas maganda pag asterisk yung nakalagay. Na mas maganda, mas mataas na numero, no.
So <clears throat> syempre hindi, hindi naman ibig sabihin guys na pangit na pangit na yung mga ano, yung mga percentage. Kasi babase pa rin tayo sa mga percentage, maglalagay pa rin tayo ng mga percentage na ano, na item. So dito guys, mag-try tayo. Tanggalin natin tong ano natin, may attack na divided to two. So tignan natin attack natin guys. So ayan guys, no. So nakikita nyo guys, ang minimum na attack guys, ito dito sa baba. Yan, one hundred ninety-four thousand four hundred eight, no. Tapos ang maximum naman niya is two hundred ninety-one thousand six hundred twelve. So ayun yung pinaka kasalukuyang minimum at maximum na attack natin, no. So ayan. So try natin equip yung may percentage na attack bonus. <clears throat> So ito, maglalagay tayo ng attack bonus na two percent. Itong two percent guys na attack bonus, syempre dun, dun siya kukuha sa ano, sa attack natin. Bali dito siya magkukuha ng two percent no sa attack natin. So ayan guys, nadagdagan nyo ang attack natin, no? Naging two hundred thousand, one thousand, one thousand one hundred sixteen, no. Tapos yung pinaka-minimum, pinaka-maximum natin is three hundred thousand, one thousand six hundred seventy-five. So ayan. So ayan, dagdag na two percent na sa attack natin, sa minimum at maximum natin na attack. So try naman natin i-equip ang ito may attack. Babase naman siya sa level natin guys, no. Doon siya kukuha, ihatiin niya yung level natin. Oh, mas maganda kung mas mataas yung level mo, R B five, mas mataas, R B four, R B five pataas na, no. Mas mataas talaga yung binibigay ng level base, no. Kasi mas mataas ang level, mas mataas yung bigay. Ayan, try natin, i-check natin yung dagdag. So ayan guys, two hundred thousand, two thousand one hundred fifty-seven. So ano, dagdag din ng one thousand, mas mataas yung bigay niya, no. As three hundred thousand, ayan, three hundred thousand, three thousand two hundred thirty-six. So mas mataas ang bigay ng ano guys, ng level pag mataas nung divided to two, no, kasi doon sa attack bonus. Pero syempre hindi naman ibig sabihin na pangit yun. Pero ilalagay pa rin natin, maglalagay pa rin tayo sa weapon natin na attack bonus, no. Syempre mag para madagdag din ng ano, maglalagay tayo ng ano, ng attack level saka attack bonus para mas mataas pa yung bigay na attack natin, no. Kumbaga, kukuha na siya ng attack dun sa level natin, mahati siya sa dalawa, tapos kukuha pa siya ng <clears throat> attack bonus na two percent dun sa attack. Kaya mas ma-, mas maganda rin may percentage, no. So yung mga percentage na item, di naman ibig sabihin na pangit na yun pag mataas na yung level. So mas maganda rin na may, may mga percentage din tayo na mga item na ano. Kaya ako Base ako sa percent eh. Yun yung ano ko, yung mga nilalagay ko. Hindi ko pinapansin yung mga level level base na yun dati. Pero ngayon mas naintindihan ko na siya, no? Kasi syempre nanonood din tayo sa YouTube kung, kung ano talaga yung maganda. So, so yun guys, kung bago ka pala na naglalaro dito sa M U guys, nas nalilito ka pa, uh, mas maiintindihan mo talaga yun, no? Especially sa mga makakatulong to guys, hindi lang sa free, free to play, no? Kahit sa mga spender, no? Kasi syempre lahat naman tayo naglalagay ng stats, no? Kung ano iniisip natin kung ano ilalagay natin na stats sa mga item natin, no? So yun lang guys, sana may naitulong tayo lalo sa mga bagong naglalaro, bagong server. Kung nasa R four gear pa lang kayo, R five na gear, mas mas maintindihan nyo kung at mas ano, mas ma-maximize nyo yung stats na ilalagay nyo sa mga gear nyo, yung stats option, no? Ah, mas makakapili kayo ng maganda, no? So dahil sa akin, ako medyo pangit yung ano ko nalagay ko dito, pero siyempre nandyan na yan. Ang kailangan na lang natin gawin is palitan, no? So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin guys. Sana may natulong tayo dito sa video na to. Thanks for watching and goodbye.